Ah, ayan mga kapaders, bibili mo kami ng tsinelas ng aking asawa dahil yung aming tsinelas ay luma na mga kapaders. Ito mga kapaders, oh, yung tsinelas namin, oh, galing pa ang isla yan. <laughs>
Ha? Ano?
Ito na mga manoy. Ito. Mga kapaders, lasang surahan lang pala to. Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ah, ngayon mga kapaders, dito ako sa Infanta, Quezon. Dahil ito yung ating mga kasama kapaders, dating content creator.
Sabi ni Mama, mama ka para
Si
Kung ano-anong
mapanood.
ito yung kanyang kakambal mga kapaders ni Humalig Ako Vlog, si Octopus Hunter mga kapaders.
oo.
Saka yung kanyang jowa, saka yung aking asawa mga kapaders, saka yung aking kapatid mga kapaders.
So tayo dyan guys.
Kami mamasyal muna kami sa dito mga kapaders, kami malakad-lakad muna kami ni Octopus Hunter mga kapaders. Tayo mga kapaders, samahan nyo kami.
Jollibee tayo guys, mga kapaders.
Yan. Siya yung dating content creator mga kapaders ngayon, hindi siya nagpatuloy dahil siya nag-aaral ngayon mga kapaders.
Libre tayo ni
Tayo.
at tinamad na din.
Eh mga kapaders, lalabas na kami ng labasan dito sa galing sa boarding. Ito yung ating mga kasama mga kapaders.
Boy.
Eh.
Ito yung aking asawa mga kapaders. Takot sa camera.
<laughs> Tawa, tawa sa camera.
Si Rap Rap, saka yung aking kapatid mga kapaders, saka yung magjowa. Ito na mga kapaders, malapit na kami sa labasan. Dito sa sakayan mga kapaders.
Di ba ako nakapag-uwi ng bago?
Bago kami umuwi ng isla, gala-gala muna kayo mga kapaders. Habang wala pang laot.
So, hindi nyo nakakabili. May babalik tayo sa
<laughs> Ito na.
Ano, may babaw.
Dito kami sa may bungad ng labasan mga kapaders. Uh, tayo mag-aabang ng sasakyan para sa tricycle. Saan tayo papunta?
Doon, bagay tayo.
Bagayan tayo. Ah, ayan mga kapaders, dito ang punta namin. At dito kami mag-aabang ng tricycle.
Ikaw
Punta dito.
Papunta dun.
Punta ba dito? Dito. Kaya mga kapaders, medyo matagal-tagal ang daan ng tricycle dito dahil medyo madalang pa. Dahil, ayun mga kapaders, meron na parating na tricycle. Atin ang abangan. Ito, si Manong mga kapaders. Tricycle. Oh, kasya pa.
doon sa loob.
Eh, ikaw na, ikaw na, ikaw na.
Yeah, sit down.
Ay mga kapaders, sakay na kami ng tricycle.
Sa bayan po.
Yan mga kapaders. Malapit na kami sa pinakambayan ng Infanta. Kunting oras lang mga kapaders, tayo makakarating na rin. Malawak pa na ang pinakang sentro na itong Infanta mga kapaders. Dahil dito ay first time ko ditong makapunta. Dahil bira tayo lumakad, maglayas sa ating isla mga kapaders. Marami itong pasikot-sikot na daan bago makarating sa pinakambayan ng Infanta mga kapaders. Ito yung request na aking inakay mga kapaders na pumasyal dito sa Infanta at pumunta dito sa Jollibee mga kapaders. Kailangan dito mag-video mga kapaders, baka bawal tayo, baka tayo pagbawalin sa loob mga kapaders. Kaya yung ating camera ay patay mo ating mga kapaders. Ah, ayan mga kapaders, bibili mo kami ng tsinelas ng aking asawa dahil yung aming tsinelas ay luma ng mga kapaders. Dito sa tapat lang ng itong Jollibee mga kapaders. Tayo samahan niyo kami. Ayun sila mga kapaders sa kabilang kalsada. Tayo tawid. At bibili tayo ng bagong tsinelas.
Dahil pang nine, pang nineties na ang ating
fifty-four.
Oh.
<laughs> so,
Ito mga kapaders, oh, yung tsinelas namin, oh. Galing pa ang isla yan. <laughs> Yung nakapalitan na.
Oo, baka yung barya.
Yan. Mamaya, wala ko na niya. Wait lang.
Meses! fifty ito ah, nasa...
Ayun mga kapaders, bibili tayo ng mga tsinelas dito sa loob. Ayun mga kapaders, ito na yung ating bili yung bagong tsinelas. Bitsok lang mga kapaders. Sulit na ayos na ito. <laughs> Yan. Saka yung ano, yung aking luma mga kapaders, palit kami ni ate yung tindera. Sa kanya yung luma, akin yung bago.
Approve, ano ko pa?
At mamaya mga kapaders, pagkatapos ay mamili dito ng tsinelas dito sa kabilang tindahan, dito sa may harap ng tindahan ito mga kapaders ito. Ayan. Jollibee mga kapaders, diyan tayo mamaya papasok at kakain tayo. Ah, dahil dun sa boarding, bago kami malis, di pa kami nakain mga kapaders. Kaya tayo nga tayo diyan sa harap nitong tindahan ni ate. Ayan na. Ayan. Ayan mga kapaders, yung mga kasamahan ko. Tatawid sila ng tabing kalsada at para pumasok tayo ang susunod mga kapaders. Ayan mga kapaders, si Octopus Hunter nagtanong sa guard kung pwede mag-vlog sa loob na itong Jollibee. Ah, nagpayag yung guard mga kapaders, pwede mag-vlog tayo. At uh, first time ulit mga kapaders makapasok dito sa loob ng Jollibee. At ito yung request ng aking inakay na mapasok sa amin ng Jollibee mga kapaders. Sir, pwede po sir mag-vlog sa loob?
Basta isa-shoutout natin.
Oo, oh, siya tawa. Ayan mga kapaders, pasok tayo. Dala natin yung mga, yung ano, ito na yung mga ating kasama mga kapaders.
Ayun mga kapaders, sinahanap ng aking inakay si Jollibee sa loob. Ngayon, tinuro niyo mga kapaders, ito daw sa Jollibee. Ito, sa likod ko. Kakain ka. Kakain ko muna.
Kain ng Jollibee.
Ah, kakain. Ayun mga kapaders, kakain muna daw sila pagkain si Jollibee dito sa loob. Asan si Jollibee? Asan? Ayun mga kapaders, tinuro si Jollibee. <laughs> Ayan mga kapaders, ah, uh, ayan na yung order namin. Kami kakain muna mga kapaders dahil di pa, di pa kami na, hindi pa kami namagahan bago umalis sa boarding. Ayan na mga kapaders yung aming in-order. At doon kami sa taas kakain. Yan.
Mawawala ba na naman ang baboy?
<laughs> Yan. Siya yung aking kapatid mga kapaders. Wala pa yung aking asawa mga kapaders, nasa baba pa. Meron siyang dala. Yun. Ang dala niya mga kapaders, tinidor kutsara. At si Raprap naman, si San, ito. Karga ko mga kapaders. Let's go. Kain tayo mga manoy, mga manay. Baradal tayo dito sa loob ng Jollibee. Yan. Kain tayo. Eh mga kapaders, dito kami. Kakain. Kain ka dyan. Ito na mga kapaders yung aming in-order. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin sa araw na ito. Sana kami lahat ay mabusog. Yan mga kapaders. Ito yung aking kapatid, saka yung bagjowa, si Octopus Hunter mga kapaders. At ito yung si Rap Rap. Basta tayo. <laughs>
Ikot mo naman ang camera. Sa amin dapat.
Eh,
Ganda ko siya.
ah, mga manoy. Kanin lang, sulit na. Ayan.
Wala, hindi mo dinala yung stand mo.
Piknikan. Hmm, sarap. Ayan.
Oo.
Kaya,
Picture mo daw.
ito, ice cream.
Picture mo daw siya. Picture mo daw.
Mga manoy, mga manay, baradol. Kain tayo. Ito, piniritong manok, saka konting rice lang mga kapader, saka sausawan. Saka ito mga kapader, pampasipon. Maraming salamat Lord sa biyaya ngayon. Sana kami lahat ay mabusog. Ito mga kapader. Ha. Sarap. Ngayon mga kapader, hindi na, hindi na kailangan kutsarain tinidor. Kamay pwede na, okay na. Mm. Go. Mm. Sarap. Sarap mga kapader. Kahit kulang kanin, ulam lang, sulit na. Ito. Pakpak ng manok. Mm. Sarap. Ito na mga kapader, so. Kinain ko na yung balat, kaya susunod ko yung laman naman.
Pabili nga po, isang staff. May uuwi sa umaling mag-isa.
Ito mga kapaders, lasang surahan lang pala ito. Mm. Mm.
Nasa surahan pala eh.
Iba na, surahan. Mm. Sarap.
Mamaya. Saan?
Mm. Mm. Sarap mga kapaders. Ito pa mga kapaders. Ito. French fries. Ito, busog na.
Sabi ako, kawawa nga eh. Pakita mo. Ay, pwede sila sumama. Ay, kung mag kung mag-ano lang sila, kung babad na lang sarili sila.
Ice cream mga kapaders. French fries. Sarap. Meron pa ganito.
Uy, hindi na nga sa na ano.
Hindi na, kurulo. Nakakurulo. Ito pa.
Masarap mga kapaders. Ah, siya nga pala mga kapaders. Yung mga tanong po dyan kung anong gamit kong camera, ito nga pala mga kapaders. Hero twelve GoPro mga kapaders. Ayan. Ito. Ayan mga kapaders, tapos na kami kumain. Uh, maraming salamat Lord sa biyaya ngayong araw at gabay sa aming pagbiyahe pumunta dito sa Infanta. Uh, maraming salamat din nga pala sa inyong walang sawang suporta at pagsubaybay sa aking mga upload na video mga kapaders. Kami uwi na rin mga kapaders. Uh, tapos kami kumain. Sa next year naman tayo, next time tayo mga kapaders, tayo nakapunta dito sa Infanta uli. Ayan mga kapaders, uh, pababa na rin kami. Ito sa taas ng Jollibee. Ito.
Salamat nga pala kay Father sa paglibre sa amin dito sa Jollibee. So, sana isuportahan niyo ang kanyang Facebook page tsaka yung kanyang YouTube channel. So, yun lang. So, <laughs> ayun siya.
Yeah. Sige, diretso lang, diretso lang. Ayan mga kapaders, dito kami sa labas ng Jollibee. Tapos na rin kumain mga kapaders. Ayan mga kapaders, pauwi na rin kami. So. Ay, ba sila dalawa? Ayan mga kapaders, at tapos na kami mamili at kumain dyan sa Jollibee. Yun ang request ng aking anak mga kapaders. <laughs> Ayan mga kapaders, ma-winner kami sa boarding. At para makapagparikas ng kaunting oras. <laughs> Eh.